Malaki ang low tide ngayon. Ayan yung island namin. Ayan yung bato ng Kambahi. Yung sa kabila na yan, yung batong Yolanda. Kung tawagin dito sa amin. Nanggaling yan dito sa karagatan na yan. Kaya tinawag na Yolanda, batong Yolanda, dahil umangat o napadpad siya dyan nung bagyong Yolanda. Napakalaking bato na yan. Ang galing dyan sa karagatan na yan. Sa lakas ng Yolanda, natangay. Ayun, napunta siya dyan. Dati wala yan dyan eh. Kasi dyan dumaan yung bagyo. Papunta ron sa Guiuan. Sa unahan dyan, may Tacloban. Dyan tumawid mismo. Nanggaling ang bagyong Yolanda. Ayan, yung bato na yan. Napakalakas ng bagyo. Mantakin mo, natangay. Napunta siya dyan. Yung bato na isa na yan, yan yung dati na dyan. Parang ano yan eh, nakadikit na. Di gaya yung isa na yan, yung Yolanda na yan, na bato. Wala, wala dyan dati. Yun nga sabi ko, galing sa karagatan dyan, naiangat sa lakas ng bagyong Yolanda. Ayan o. Takin mo yan. Napakabigat niyan. Sa lakas ng bagyo. Naisampa niya dyan sa mas mababaw na bahagi. Ayan na oh. Lapitan natin. Ang laki niyan. Mariosep. Yung babaw na yan, pinamumugaran ng mga Kubo. Yung ibon na kubo. Kung tawagin eh sa English, heron bird. Diyan nagpupugad sa ibabaw. Pag summer, pag uh, magandang panahon. Ang laki ng bato na to. Ito yung ilalim niya. Ito yung ilalim niya. Dito tayo. Ikutin natin. Ayan, oh. Ang laki. Ayan yung palibot niya. Ang laki niya at ang bigat. Sa lakas ni Yolanda, minani niya lang yung bigat niyan. So, ayan. Ayan, oh.